Hala, ZANJOE MARUDO umaming siya ang tunay na ama ng panganay na anak ni Mariel Rodriguez.
Hala, ZANJOE Marudo umaming siya ang tunay na ama ng panganay na anak ni Mariel
Viral pa rin ngayon sa social media ang hiwalayang Robin Padilla at Mariel Rodriguez.
Rodriguez. Viral pa rin ngayon sa social media ang hiwalayan Robin Padilla at Mariel Rodriguez.
Naging hit issue kasi sa social media ang totoong dahilan kung bakit nga ba humantong sa hiwalayan ang maganda nilang pagsasama noon.
Naging hit issue kasi sa social media ang totoong dahilan kung bakit nga ba humantong sa hiwalayan ang maganda nilang pagsasama noon.
Marami kasing lumabas na iba't ibang espekulasyon sa kung ano nga ba ang pinagmulan nito.
Marami kasing lumabas na iba't ibang espekulasyon sa kung ano nga ba ang pinagmulan nito.
Kitang-kita kasi kay Mariel ang lubos na pagsisisi nang kuhanan ito ng isang panayam patungkol sa kanilang hiwalayan ni Robin.
Kitang-kita kasi kay Mariel ang lubos na pagsisisi nang kuhanan ito ng isang panayam patungkol sa kanilang hiwalayan ni Robin.
Mabigat man daw sa kalooban niya na tanggapin ay sira na talaga ang kanyang pamilya at hindi na ito maibabalik pa.
Mabigat man daw sa kalooban niya na tanggapin ay sira na talaga ang kanyang pamilya at hindi na ito maibabalik pa.
Kung saan ay pumukaw naman ang atensyon ng marami ang dahilan daw umano ng pagkakaroon ng ibang ama ng isa sa anak ni Mariel Rodriguez.
Kung saan ay pumukaw naman ang atensyon ng marami ang dahilan daw umano ng pagkakaroon ng ibang ama ng isa sa anak ni Mariel Rodriguez.
May isyu raw umano na iba ang ama nito at hindi si Robin Padilla.
May issue raw umano na iba ang ama nito at hindi si Robin Padilla.
Isa raw ito sa tinitingnang anggulo ng maraming netizen na baka ito nga raw ang pinagmula ng matindi nilang away na humantong sa pagsasampa ni Robin ng annulment laban kay Mariel at nauwi sa hiwalayan ng mga ito.
Isa raw ito sa tinitingnang anggulo ng maraming netizen na baka ito nga raw ang pinagmula ng matindi nilang away na humantong sa pagsasampa ni Robin ng annulment laban kay Mariel at nauwi sa hiwalayan ng mga ito.
Ginulat kasi ang lahat sa naging pagsisiwalat ni Robin Padilla ng katotohanan na hindi niya raw umano anak ang isa sa anak ni Mariel.
Ginulat kasi ang lahat sa naging pagsisiwalat ni Robin Padilla ng katotohanan na hindi niya raw umano anak ang isa sa anak ni Mariel.
Emosyonal na inamin ni Robin ang katotohanan.
Emosyonal na inamin ni Robin ang katotohanan.
Matagal na raw pala siyang niloloko ni Mariel.
Matagal na raw pala siyang niloloko ni Mariel.
Buong buhay niya raw ay napaniwala siya nito.
Buong buhay niya raw ay napaniwala siya nito.
Maging siya raw ay hindi nagduda noon dito dahil na rin sa sobrang pagmamahal niya kay Mariel.
Maging siya raw ay hindi nagduda noon dito dahil na rin sa sobrang pagmamahal niya kay Mariel.
Dagdag pa ni Robin, hindi niya raw sukat akalain na sa kabila ng pagrespeto niya rito ay ganito pa ang isusukli sa kanya.
Dagdag pa ni Robin, hindi niya raw sukat akalain na sa kabila ng pagrespeto niya rito ay ganito pa ang isusukli sa kanya.
Aminado kasi siya raw noon na isa siyang playboy at nang dumating si Mariel sa buhay niya ay binago niya lahat maging ang pagtingin niya sa babae.
Aminado kasi siya raw noon na isa siyang playboy at nang dumating si Mariel sa buhay niya ay binago niya lahat, maging ang pagtingin niya sa babae.
Naging stick to one lang daw siya at si Mariel lang talaga at wala nang iba.
Naging stick to one lang daw siya at si Mariel lang talaga at wala nang iba.
Hindi niya naman akalain na kung kailan siya naging tino ay siya naman ang lolokohin.
Hindi niya naman akalain na kung kailan siya naging tino ay siya naman ang lolokohin.
Bakas naman sa mukha ni Robin ang pangungulila sa kanyang mag-iina ngayong hiwalay na sila at wala na sa poder niya sina Mariel maging ang mga anak nila.
Bakas naman sa mukha ni Robin ang pangungulila sa kanyang mag-ina. Ngayong hiwalay na sila at wala na sa poder niya sina Mariel, maging ang mga anak nila.
Sa kabila raw ng pinagdadaanan nilang problema ay nangingibabaw pa rin dito ang pagiging ama.
Sa kabila raw ng pinagdadaanan nilang problema ay nangingibabaw pa rin dito ang pagiging ama.
Ngayon namang araw, mas ikinagulat ng lahat ang isang paglutang umano ng balitang nagsasabi raw na siya ang totoong ama ng mga anak ni Mariel.
Ngayon namang araw, mas ikinagulat ng lahat ang isang paglutang umano ng balitang nagsasabi raw na siya ang totoong ama ng mga anak ni Mariel.
Lumutang ang isang pangalang ZANJOE MARUDO na ex ni Mariel Rodriguez noon bago pa maging sila ni Robin Padilla.
Lumutang ang isang pangalang ZANJOE Marudo na ex ni Mariel Rodriguez noon bago pa maging sila ni Robin Padilla.
Ayon sa usap-usapan ay baka nga raw ito ang totoong ama.
Ayon sa usap-usapan ay baka nga raw ito ang totoong ama.
Nagbunga raw siguro noon ang kanilang relasyon at inilihim lang nito hanggang sa naging sila ni Robin.
Nagbunga raw siguro noon ang kanilang relasyon at inilihim lang nito hanggang sa naging sila ni Robin.
Ngunit naging tanong naman ng maraming netizen ay kung bakit inilihim ito ni Mariel kay Robin, kung gayong tanggap naman lahat ni Robin ang pagkatao ni Mariel.
Ngunit naging tanong naman ng maraming netizen ay kung bakit inilihim ito ni Mariel kay Robin. Kung gayong tanggap naman lahat ni Robin ang pagkatao.